Anong gagawin kung biglang tumigil ang preno habang nagmamaneho? Maraming nagsasabi na hilahin agad ang handbrake. Mali yan! Huwag gawin yan. Magdudulot yan ng malubhang paggulong ng sasakyan. May nagsasabi na gamitin ang fender para ihinto ang kotse. Mali rin yan. Huwag gawin yan. May nagsasabi na buksan ang pinto at tumalon, mas delikado yan. Kahit mabagal ka lang, 60 km/h, wala ka pa ring tsansa. Sa bilis mo, mas malakas ang impact at di ka maliligtas. Huwag gawin yan. Buksan agad ang hazard lights. Importante ito para mabalaan ng ibang sasakyan na may problema ka. Gamit ang isang kamay, hawakan ng mahigpit ang manibela. Sa kabilang kamay, pindutin at hilahin pataas pababa ang handbrake. Gawin ito ng kontrolado at desidido. Ang paraan na to ay maaaring makapagpatigil ng ligtas sa sasakyan. Ang paghila ng pataas pababa sa handbrake ay magpapabagal sa kotse.